Tuwing umaga, dito ko na nga inilalagay si baby sa rocking chair at hindi na nga sa kanyang crib. Dahil mas comfortable at mas presko siya dito kaysa nga dun sa crib. Nakakatulog nga din siya ng maayos dyan at hindi na nga kailangang iduyan dahil nagbabounce nga yan. At hindi talaga siya pagpapawisan dyan dahil yung pinakapad nga nito ay butas-butas kaya presko talaga dito si baby. Kaya kung bet nyo nga din ang ganitong higaan ng baby nyo ay ilalagay ko na lang ang link nito sa may comment section. At habang tulog nga si baby at nandito pa ang asawa ko ay maglilinis nga muna ako dito sa salas dahil panigurado ay ang dumi-dumi na nga ulit nitong pinaglalagyan ng mga sofa. Papalitan ko na nga din itong mga cover dahil minsan talaga dito ko binibihisan si baby. May nag-comment nga sa post ko kung bakit ko daw sa lamesita inaayusan si baby, eh meron naman daw sofa. Dito ko nga sana aayusan si baby sa sofa kaso nga lang nakita ko na madumi na nga kaya sa lamesita ko na nga lang inayusan. Gawa nang nakita ko nga ang toddler ko na itinungtong niya nga dyan ang tsinelas niya. Tapos minsan dyan pa siya kumakain kaya meron na nga mga duming kumapit kaya kailangan ko na talagang palitan ng sofa cover. At para malabhan na nga din dahil gusto ko nga sa Pasko ay ito yung gagamitin kong sofa cover. Gawa ng mas malinis at mas maliwanag talaga itong tingnan kaysa nga dun sa isa kong sofa cover. Yun nga lang, mabilis nga lang magdumi at hindi naman talaga yun maiiwasan gawa ng meron nga akong mga bata dito sa bahay. Pagkatapos ay nagmap na nga din ako ng sahig at ang ganda nga din itong ginagamit kong mop dahil nahihiwalay na nga ang malinis sa maduming tubig. Dati ko pa nga gustong gusto magkaroon ng ganitong mop at buti na lang talaga nagkaroon na nga din ako dahil napapaalwan talaga ang trabaho ko. At speaking of trabaho nga, kapag talaga may ginagawa ko dito sa bahay ay putol-putol at hindi agad natatapos dahil pagising-gising nga itong baby ko. Ganon talaga ang life kapag meron ngang baby, nakakapag-antay naman yung mga gawaing bahay pero itong baby ko hindi talaga ito makakapag-intay kapag umiyak na. Tapos dumating na nga yung in-order ko na makakatuwang ko kapag may ubot sipon itong si baby. Ang dami talaga nag-recommend sa akin ng product na to kaya naman bumili na nga din ako at susubukan ko nga din dito sa baby ko. Based nga sa mga napanood ko, sa mga comment section talaga ang dami nagsasabi na very effective nga daw ito sa baby nila at pati nga sa mga reviews ay ang gaganda nga ng mga reviews dito. Ito nga pala yung kamay ni Nanay VapoRub at sinamahan ko na nga din ng calming oil para nga masarap palagi ang tulog ni baby. Pero meron pa rin tayong disclaimer dito na kung humiyang nga sa ibang baby ay hindi ibig sabihin hihiyang din sa baby natin. Kaya kung may mapapansin ka nga kakaiba tapos ito lang naman ang ginamit mo, halimbawa na lang nagka-rashes ang baby mo, ay mas maganda nga na itigil mo na lang. Based nga sa mga reviews, ang dami nagsasabi na ang bilis daw nawala ng ubot sipon ng mga baby nila. Tapos ito nga baby calming oil, ang sarap daw talaga ng tulog ng baby nila. Ito nga calming oil, ipapahid nga lang sa dibdib at likod ni baby, pati na nga din sa talampakan. At ito namang VapoRub ay ipapahid nga natin sa dibdib at likod ni baby kapag meron nga siyang ubot sipon. Medyo pricey nga lang ito mga mi, siguro dahil effective talaga siya. Pero hindi ko pa nga masasabi na effective talaga to sa baby ko dahil ngayon ko pa lang naman gagamitin at i-update ko na nga lang kayo sa susunod kong video kung umeffect ba sa baby ko. Kaya sa mga mami dito na nakatry nito, comment nyo naman sa baba kung effective ba to sa baby nyo.